Magandang araw sa inyo, mga master. May nais lang ako, mga master, ibabahagi kunting impormasyon tungkol sa at kung bakit ba. Bakit nga ba? Um, mga master, ito'y tungkol sa mga lamok ang aking ibabahagi sa inyo. Sana'y pakinggan nyo. Nagtataka ba kayo kung bakit lalo sila dumarami? Or di naapektuhan sa tuwing gumagamit kayo ng katol? Nagtataka ba kayo kung bakit kahit gumagamit na kayo ng kulambo ay marami pa rin kayong kagat? Ito ay mayroon na silang advanced na teknolohiya ginagamit. Tulad na! Tulad na! Anti-Katol Smoke Mask! Kaya hindi na sila naapektuhan ng usok ng katol dahil sa nadiscover nilang kagamitan tulad nito. At anti-kulambo extension. Kaya kahit na sa loob na kayo ng kulambo, ay abot pa rin kayo nila. Ay nagtataka kayo, kahit nasa loob na kayo ng kulambo, ay kagat pa rin kayo ng lamok. Ay kagat pa rin kayo ng lamok. Kaya mga master, mag-ingat! Mag-ingat! Mag-ingat!